Ayoko na maulit kay baby yung buhay natin.
So magpapakamartir ka.
Ulitin mo pa yan. Oras na ulitin mo pa yan. Hindi lang yan ang mararamdaman mo.
Ate,
Anong nangyari sa'yo? Ba't ang dami mong pasa?
nauntog ako kay baby. Ang likot kasi.
Untog kay baby?
Mm-mm.
Naku, huwag ka na magpalusot. Magkapatid tayo. Alam ko kung ano nangyayari sa'yo. Sinabi ko na kasi sa'yo, dati pa lang, hiwalay mo ni lalaki na yan. Walang kwenta yan eh.
Mga ba, ate, nagkatampuhan lang kami. Hindi naman siya nananakit na bigla lang.
Simulat sapul pa lang, ayaw ko na talaga yan sa kanya. Huwag mo nang gawing excuse yung baby niyo. Hindi na healthy ngayon dahil kay baby lang kaya nagsistay ka sa kanya.
Alam mo naman, te, broken family na nga tayo eh. Ayoko na maulit kay baby yung buhay natin.
So magpapakamartir ka. Ay naku sis, aanhin mo yung buong pamilya mo kung ganyan naman nangyayari sa'yo. Baka susunod niyan kung saan ka na namin pupulutin. Ay. Ayoko yung ginagawa mo. Para lang sa baby, magsistay ka dyan. Umalis ka na nga sa bahay. Dito ka na sa akin. Ay,
Bigyan pa natin siya ng one last chance, te.
last chance, ilang beses na kita nakikitang may ganyan. May pasa, ang dami mong pasa.
Nabigla lang yun. Pakalmahin muna natin siya, te. Baka naman magbago pa.
Nako, ayoko. Basta sinasabi ko sa'yo, dito ka na sa akin. Huwag ka na bumalik dun sa asawa mo. Barumbado yun.
Mahal. Nalapag ko na si...
Saan ka na naman galing?
Mahal, dumalaw lang kami kay ate.
Nagsumbong ko na naman dun sa ate mong madaldal. Ha?
Hindi naman, mahal eh.
Di ba sinabi ko na sa'yo ilang beses na huwag kang pupunta sa ate mo?
Mahal, dumalaw lang naman ako kasi gusto ko makamusta yung pamilya ko eh.
Hindi ka talaga marunong magtanda eh, no? Kailan ko ba beses, ilang beses ko ilalagay dyan sa kokote mo na huwag kang pupunta at magsusumbong sa ate mo? Nagmumukha akong masama.
Mahal, wala naman ako sinabi kay ate.
Ulitin mo pa yan. Oras na ulitin mo pa yan. Hindi lang yan ang mararamdaman mo.
Saan ka na naman galing na babae ka?
Galing ako sa kapatid ko. Bakit na naman ba?
Ang tigas-tigas ng ulo mo. Sinabi ko sa'yo, huwag na huwag kang pupunta na doon. May pinagmamalaki ka na ba?
Masama ba na pumunta ako sa kapatid ko?
Aba, bastos ka, sumasagot ka na.
Subukan mo! Subukan mo ituloy yan!
Anong ginagawa mo dito? Away mag-asawa to ah.
Kung natitiis ng kapatid ko yung pananakit mo, pwes ako hindi.
Huwag kang manghimasok dito, wala kang pakialam. Ganito.
Hindi! Kung hindi kaya ng kapatid ko ipagtanggol yung sarili niya, ako magtatanggol sa kanya. Sarge, pakidampot na nga po to. Hindi ko na kaya makita yung pagmumukha niya.
Ano to? Mahal.
Sir, ah, huwag ka nang pumalag. Napapaligiran ka namin, ah.
Mahal. Serge, wala to. Away lang mag-asawa to. Mahal, ano to?
Huwag ka nga yung makiusap. Dapat matagal mo nang ginawa yan. Simula ngayon, siguraduhin ko mabubulo ka sa kulungan.
Mahal.
Halika na nga.
Mahal.
Mama ka na, huwag ka na pumalag.
Mahal, ayusin natin to, mahal.
Ate, thank you ah. Kung ako lang hindi ko kayang gawin to magising. Siyempre, isipin ko gusto ko magkakasama kami. Titiisin ko lahat.
Ako dapat matagal ko na nga ginawa to eh. Hindi ko na kinakaya yung ginagawa niya sa'yo. Alam mo, di mahalaga na buo kayo sa imay, pero sira naman kayo sa loob.
Salamat, ate.